Ang daming bunga ng papaya. Ayan. Lalaki pa. At saka ayan, ang dami. Ang dami. Tapos ayan pa. So, manguha po tayo. So, ayan ang guys. So, ilagay ko na lang ito dito sa ating bag. So, ayan, dito na nalagay na natin sa bag ang mga papaya. Deliver natin yan doon sa palengke, sa may harvest, sa may mga timbahan para mabenta. Ayan. At sa ngayon po ay kukuha tayo ng gabi. Kumuha ako ng gabi dito. At deliver yan. Kasi, ayan, napakarami po ng gabi dito. So, para maibenta ay kukuha tayo. Pa-deliver ko na lang ito guys. So, ayan. So, ayan na po ang nakuha ang gabi. Ito namang gabi na to ay panglaing. At ito naman ay, yan, meron siyang yung may laman. Yan siya, tatlong piraso. So, lagay ko po sa ano kasi mamaya i-deliver yan ni Grace. Marami tayong gulay na i-deliver sa dyan sa market, sa harvest. Yan. Meron kami dito ang market, ang malapit lang, walking distance. So, yan, may isang tindahan doon na sa aking kukuha. So, ayan. Kahirap ng ano, magsasaka. <laughs> Ayan. So, yan po. Ang ganda ng, kasi yung gabi ko tatlong variety ito. So, ayan. Ayan, may laman po siya. Tatlong piraso muna ang binigay ko. At saka ito, yung panglaing, ano siya, limang tali. Limang tali ang panglaing. Pakita ko po. Ayan.
Limang tali siya. Ito siya. Ayan. Limang tali at itong gabi tatlo. Saka yung papaya, yan. Check ko muna kung pwede yung papaya kung gusto niya. So, yan lang po ang ating premiere for today. Nanguha po ako ng ano kasi ang gabi ko mula nung nag-ano ay sobrang ulan, nagkandamatay. Tapos biglang uminit, kaya bulok talaga siya. So, ayan, kunti lang yung ano dito. Nakuha ko. Pero okay lang kasi kunti lang naman kailangan nila. Maliit lang naman na tindahan yan. Yan. Doon ako kumuha ng ano, may laman. Yung isa sinauli ko kasi <laughs> walang laman. Inano ko ulit. Kasi iba kasi itong gabi na to eh. Yung gabi na to, nagkakaroon yan siya ng laman. Yan siya yan. Pula. Pink ang ano niya. Ayan po siya. Iba po yan. Ayan, ang may laman. Ito naman, ang mga nagtatakwa ito. Ito yung aking mga ano dito. Yan. Pag wala na ako dito, nako, kawawa itong aking backyard. Aking garden. Ang aking mga, oh, dragon fruit. Ito dito ay. So na. Wala namang bunga pa. Bayabas at may bayabas. Bayabas ito dito at saka ano nga yun? Guyabana. Isang buwig na saging. Ganda dito ng aking garden. Ganda naman. Dilig na ako dito. Ay, hindi na nga lang gaanong mabuhay dito kasi wala nang gaanong init. So, ito sana, itong utungan ay tanggalin ko kaso sayang din. Andyan na ang sipag mamunga. Kaya hindi na. Yan ko na lang siya. So, thank you so much po. At yan pong ating harvest at saka yung papaya. So, salamat po sa inyong lahat at bye-bye. This is Lory's Garden. Thank you so much. Bye!